Samantala, kinakailangang managot ang mga opisyal na nagpabaya sa tungkulin kaugnay ng madugong insidente sa Mamasapano, Maguindanao. Ito ang panawagan ng Commission on Human Rights. Samantala, panawagan naman ni Chief Justice Maria Lourdes Sereno, hindi solusyon ang digmaan sa naturang pangyayari. Ang buong detalye sa ulat ni Marj Wamar.
Panagutin ang mga opisyal na nagpabaya sa kanilang tungkulin. Ito ang naging panawagan ng Commission on Human Rights o C H R matapos ang madugong engkwentro sa Maguindanao na ikinasawi ng halos limampung miyembro ng P N P Special Action Force o P N P S A F upang hulihin ang dalawang miyembro ng teroristang grupo nito lang linggo. Ngunit sa kabila nito, nagpupugay naman ang komisyon sa ipinamalas na katapatan at katapangan ng mga ito sa kanilang tungkulin. Samantala, nagpaabot din ng simpatya si Chief Justice Maria Lourdes Sereno sa pamilya ng mga pinaslang na pulis sa Mamasapano, Maguindanao. Nagbigay din ito ng pahayag sa mga taong nananawagan para sa digmaan na maging mahinahon at huwag padalos-dalos habang hinihintay ang buong ulat sa isinasagawang investigasyon. Dapat daw dalhin ng lahat ng panig ang usapin sa maayos na usapan sa halip na sa larangan ng digmaan. Ayon pa kay Sereno, kinakailangan daw linawin ang mga ebidensya upang maiwasan ang pagkalito. Tiniyak din ng kataas-taasang hukom na gagawin nila ang lahat upang makapanaig ang panuntunan ng batas at katotohanan. Samantala, kinumpirma ngayon ng otoridad kung kasama sa mga nasawi ang miyembro ng teroristang grupo ng Jemaah Islamiyah na kilalang si Marwan dahil sa naganap na engkwentro sa pagitan ng P N P S A F at M I L F at Bangsamoro Islamic Freedom Force. Matatanda ang naganap ang engkwentro ng pagtangkaang hulihin ng pulisya ang dalawang miyembro ng teroristang grupo nito lang linggo, kabilang na si Basit Usmad. Ako ang inyong kaibigan, Marj Wamar para sa News Light.